Oo.
Bahay ni Mauricio Somoza. Anong year daw ito tinayo?
Aba, yan ang, yan ang tanong sa akin, hindi ko masagot.
Oo, si Mauricio ay kapatid ni Vicente. Si Vicente Somoza ay naging uh, congressman, pumorma doon sa Malolos Constitution at nagbigay ng ambag doon sa mga uh, revolutionary government ni General Emilio Aguinaldo.
Pwede yun.
Ang ganda na kanilang gate, oh. Ang bahay ni Mauricio Somoza.
Sabi, hindi ho ika kami, kahit na ho. Mahirap pong magpapasok, ay baka ho ako'y maanuhan. Sabi kong gay.
Ito naman yung karatela, yung lalagyan ng gulong, chassis.
Oh, karatela yung gulong yatang yan.
Ito, ano itong upuan na to?
Antik.
Oh, yan, antik na upuan, no? Pagka sila naniningil sa ungpin ng kanilang mga singilin sa negosyo, dito sumasakay yung miyembro ng pamilya.
Itong siit na ito, antik dito eh.
Alin ha?
Pagka maliit pa ako, ito.
Itong stick na ito, antik din.
Antik yan.
Kayo ba ilang taon na?
Ako seventy-eight na sa September, seventy-seven.
seventy-eight na kayo ngayon.
Sa September thirty ho.
Sa September twenty twenty-four, ibig sabihin, maliit pa kayo, ito na itong kahoy na yan.
nineteen. Ay, nung ako'y nanonood na hindi pa na ano eh, itong siit.
Ay.
Kaya may ano pa rin.
Pati itong set, kasama.
Ha?
Pati set.
Alin set?
Ito, itong mga set.
May iyang bakal siguro kasama yan.
Ah, ito, ito, ano, itong kahoy na to.
O yan, lahat.
Yan, tsaka yung bakal. Ah, dito ginaganap yung Prinsipe Amante.
Eh, nanonood ng telebisyon, kaya ang ginawa ng Papa Miling nung araw, wag na ka nang manonood ha, tsaka dito sa kay Melong. Diyan kami natakbo eh, pag alas sais.
Ah.
Ay di, ayun, bumili ng telebisyon, eh, hindi na nagpunta rin eh.
Bahay ni Mauricio Somoza.